Magandang buhay! Ako si Teacher Bless at ako ang iyong magiging gabay sa ating aralin na may paksang Katapatan sa Salita at Gawa. Nakaranas ka na ba ng pagtatalo ng iyong isip at kilos? Yun bang ayaw naman talaga ng isip mo, ngunit ginawa mo pa rin? Alam natin na dapat lamang na maging tapat tayo sa salita at gawa. Ngunit, para bang hindi sumusunod ang ating katawan at bibig?
Sa module na ito, palalawakin ang iyong pag-unawa sa katapatan sa salita at gawa. Inaasahang maipamamalas mo ang mga sumusunod na kaalaman, kakayahan, at pag-unawa. Una, nakikilala ang kahalagahan ng katapatan, mga paraan ng pagpapakita ng katapatan, at bunga ng hindi pagpapamalas ng katapatan. Pangalawa, nasusuri ang mga umiiral na paglabag ng mga kabataan sa katapatan. Bago tayo tumuloy sa ating talakayan, sukatin natin kung ano ang nalalaman mo sa paksang tatalakayin. Sa gawaing ito, piliin mo ang letra ng tamang sagot at isulat ito sa iyong sagutang papel. Bibigyan kita ng 5 segundo para isulat ang iyong sagot pagkatapos kong basahin ang mga opsyon sa sagot. Una, ang mga sumusunod ay mga paraan ng pagiging matapat maliban sa A. Gumawa ng pangakong kaya mong gawin. B. Pagtanggap sa pagkakamali. C. Umiwas na magsinungaling at mandaya. D. Pagtatago ng katotohanan. Pangalawa, ang mga sumusunod ay masasamang dulot ng hindi pagiging tapat maliban sa isa. A. Sumisira ng tiwala. B. Nakakahawa. C. Kapayapaan ng loob. D. Nalulusutan ang problema.
Pangatlo, bakit mahalaga ang katapatan sa salita at sa gawa? A. Magsisilbing proteksyon para sa isang tao upang hindi masisi, maparusahan at masaktan. B. Mas pagkakatiwalaan ka ng ibang tao. C. May kapayapaan sa kalooban. At D. Hindi mo na kinakailangang lumikha pa ng maraming kasinungalingan para lamang mapanindigan ang iyong nilikhang kwento. Pang-apat, ito ay pagpapahalaga kung saan isinasabuhay ng tao ang mga totoong pangyayari. Tama, mabuti at angkop para sa mga sitwasyon. A. Katapatan. B. Katapangan. C. Karunungan. And D. Karangyaan. Ikalima, alin sa mga sumusunod na mga sitwasyon ang nagpapakita ng katapatan sa salita? A. Pinagsasabi ni Rodel ang sekreto na ni Roy kahit may konti silang tampuhan. B. Hindi inamin ni Rosa na siya ang nakabasag sa salamin ng bahay ng kanilang kapitbahay habang naglalaro sila ng kapatid niya ng baseball. C. Kahit natatakot si Rica sa panganay niyang kapatid, ipinagtapat pa rin niya sa tatay niya na ginabi ang ate niya sa pag-uwi kasama ang kanyang nobyo. At D. Ginabi sa pag-uwi si Ricardo dahil sa nawili siya sa pag-skateboard sa Burnham Park kasama ang barkada. Ngunit nang tinanong ng kanyang nanay kung bakit siya ginabi, sinagot niya na may tinapos silang proyekto sa paaralan. Ika-anim, alin sa mga sumusunod na sitwasyon ang nagpapakita ng katapatan sa gawa? A. Dahil sa gutom, ninakaw ni Ruben ang pagkain na nasa convenience store. B. Nangopya si May sa katabi niya dahil ayaw niyang bumagsak. Hindi kasi siya nakapag-aral ng leksyon dahil sa pagko-computer. C. Kahit matindi pa ang pangangailangan ni Mang Dalisay, mas minabuti niyang isauli sa may-ari ang napulot na pitaka. At D. Si Aldwin ay naatasang maglinis ng classroom tuwing Lunes, pero lagi siyang tumatakas para hindi siya makalinis.
Ikapito, ano-ano ang katangian ng taong may katapatan sa gawa? A. Hindi manloloko, manlilinlang o magsisinungaling upang makuha lamang ang kanyang gusto sa kapwa. B. Hindi nabubulag sa pera upang gumawa ng bawal o mali na lalong ikahihirap ng nakararami. C. Sisikapin niyang gawin ang kanyang mga sinabi o ipinangako bilang patunay ng kanyang katapatan. At D. Lahat ng nabanggit. Ikawalo, ang mga sumusunod ay mga masasamang dulot ng kawalan ng katapatan maliban sa isa. A. Sumisira ng tiwala. B. Napagtatakpan ang maling gawa. C. Nakakahawa. At D. Walang kapayapaan sa isip at loob. Alin sa mga pahayag ang mabubuting bunga ng katapatan sa salita at gawa? A. Makukuha mo ang tiwala at paggalang ng kapwa bilang isang matapat na tao. B. Pamamarisan ka ng iyong kapwa sapagkat para sa kanila ay isa kang magandang halimbawa ng pagiging matapat sa salita at gawa. Karaniwang mababa ang iyong stress level sapagkat malinis ang iyong konsensya. D. Lahat ng nabanggit. Ikasampo, ito ay pagganap o pagkilos na naaayon sa tama. A. Pagsisinungaling. B. Katapatan sa salita. C. Katapatan sa gawa. At D. Paggawa. Para naman sa 11 hanggang 15, isulat ang M kung ang gawain ay nagpapakita ng pagiging matapat at HM naman kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng hindi pagiging matapat. 11. Hindi binigyan si Earl ng allowance dahil walang pasok. Nainggit siya sa mga kaibigan na naglalaro ng Dota sa computer shop, kaya nangupit siya ng pera sa pitaka ng nanay niya.
12. Kahit nahihirapan sa module na sinasagutan, mas minabuti ni Ella na hindi tingnan ang susi ng pagwawasto na nakalagay sa likod ng module. 13. Nabasag ni Romy ang paboritong baso ng tatay niya. Kahit takot na mapagalitan, sinabi niya ang totoong nangyari at humingi siya ng paumanhin sa tatay niya. 14. Nagabihan si Erica sa pag-uwi dahil sa pamamasyal kasama ang mga kaklase niya sa Burnham Park. Nag-aalala ang kanyang ina kaya tinawagan niya si Erica. Dahil ayaw niyang mapagalitan at mabawasan ang allowance, sinabi niya na gumawa sila ng proyekto. 15. Hindi nakapagbasa ng mga aralin si Rene dahil sa pagko-computer, kahit alam niya na kinabukasan ay pagsusulit. Dahil ayaw niyang bumagsak, siya ay nangopya sa katabi niya. Narito ang mga sagot sa subukin. Tingnan ang iyong mga isinulat na sagot at i-check kung tama ang mga ito. Una, D. Pangalawa, C. Pangatlo, A. Pang-apat, A. Panglima, C. Pang-anim, C. Pang-pito, D. Pangwalo, B. Pangsyam, D. Pangsampo, C. Panlabing isa, HM. Panlabing dalawa, M. Panlabing tatlo, M. Panglabing apat, HM. At panglabing lima, HM.
Mahusay! Natapos mo na ang gawain sa subukin. At sa ating pagpapatuloy, maaring narinig mo na ang mga salitang, huwag kang plastic, magpakatotoo ka nga. Bakit kaya mahalaga ang pagiging matapat? Ano-ano ang kahalagahan ng pagsasabuhay ng bertud na ito? Paano ito maisasabuhay?
Bago tayo magpatuloy sa ating talakayan, mag-brainstorming muna tayo. Isulat mo sa mga bilog ang sarili mong kahulugan ng katapatan. Ang isang halimbawa ay pagsasabi ng totoo.
Maaari ding ilagay sa iba pang bilog ang mga salitang pagkilos ng naaayon sa tama, hindi manloloko, at may paninindigan. Ngayon naman ay susuriin natin ang isang maikling kwento patungkol sa isang mag-aaral na nagpamalas ng pagiging tapat sa salita. At pagkatapos ay sasagutin mo ang mga sumunod na tanong. Sabayan mo ako sa pagbasa. Ang mga mag-aaral ng Pino National High School na sina Edward, George at Sean ay nagkatuwaan na magsulat ng mga hindi kaaya-aya sa dingding ng palikuran habang oras ng kanilang recess. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, may nakakita sa kanila habang ginagawa ito at naisumbong sila sa guidance office. Pinatawag sila ng guidance counselor. Habang naglalakad papuntang guidance office, nangako ang tatlo sa isa't isa na hindi sila aamin sa kanilang ginawa. Ngunit, alam ni Sean ang tama at napipilitan siyang makiayon sa gusto ng mga kaibigan niya. Todo tanggi sina Edward at Ray noong tinanong sila ni Binibining Reyes. Pero si Sean ay umamin dahil alam niya na mali ang kanilang ginawa. "Sorry po, ma'am," pabulong na sabi niya. "Kami pong tatlo ang nagsulat sa dingding. Hindi na po mauulit." Alam niya na magagalit ang dalawang kaibigan niya sa pag-amin at maaaring masira pa ang pagkakaibigan nila. Pero para sa kanya, tama ang pag-amin niya. At ang unang tanong ay, kung ikaw si Sean, aamin ka rin ba sa nagawa mong kasalanan? Bakit? Dahil ikaw ay isang mabait na mag-aaral, alam mo na ang pag-amin sa kasalanang nagawa ay siyang makabubuti para sa kapanatagan ng iyong loob. Tama ba? Paano nasubok ang katapatan ni Sean? Ayon sa maikling kwentong ating nabasa, maaaring magalit sa kanya ang kanyang mga kaibigan at maaaring masira ang kanilang pagkakaibigan kung sasabihin niya ang totoo.
Paano nanaig ang katapatan ni Sean? Nanaig ang katapatan ni Sean nung sinabi niyang totoo kahit alam niyang maaaring magalit sa kanya ang mga kaibigan niya dahil para sa kanya ay iyon ang tamang gawin. Ngayon naman ay susuriin natin ang balita tungkol sa isang tapat na jeepney driver at pasahero na pinamalas ang pagiging matapat sa gawa. Sabayan mo ulit ako sa pagbasa. Isang tapat na jeepney driver at pasahero ang nagsauli ng naiwang mga dolyar ng isang overseas Filipino worker o OFW sa Tublay, Benguet. Ayon sa pagtatampok ng netizen na si Loida Brownstein sa kanyang Facebook post noong Mayo 25, 2019, na ibinatay naman niya sa ulat ng Wow Cordillera. Ibinalik nina Erwil Payangdo Agyapas, pasahero, at Jimmer Antos Denson, jeepney driver, ang nakitang mga dolyar sa loob ng jeepney sa Tublay Municipal Police Station. Ang naturang mga dolyar ay nagkakahalaga ng 421,791 pesos, sapat upang mabayaran ang mga pinagkakautangan, makapagpatayo ng negosyo, o makabili ng mga bagong kagamitan. Ayon kay Agyapas, hindi ito ang unang pagkakataong nakapulot at isinauli niya ang pera sa tunay na may-ari nito. Dagdag pa niya, naranasan na niyang mawalan ng pera, kaya alam niya kung gaano kasakit sa pakiramdam na hindi mapakinabangan ang perang pinagpaguran. Masayang masaya naman ang OFW mula sa Kapangan dahil sa kabutihang loob na ipinamalas ng dalawa. Lalo't hindi madali ang kanyang mga pinagdaanan sa ibang bansa para lamang kumita. Pinuri naman ng alkalde ng Tublay na si Armand Lauro ang dalawa, na gagawaran ng Plaque of Commendation sa darating na Nobyembre 2019 sa pagdiriwang ng Foundation Day ng naturang bayan. With what you did, it made me believe that there are indeed people like you who return money without second thoughts. This is a good reflection of our constituents this Lenten season, that there are still good and honest people in this world, worthy to be emulated. Papuri ng alkalde kina Agyapas at Denson. Handa ka na bang sagutin ang mga tanong patungkol sa ating balitang nabasa? Ano ang naramdaman mo sa balitang nabasa? Bakit?
Likas sa atin ang pagiging mabuti kung kaya't tayo ay nagagalak sa mga ganitong balita. Ano ang mensahe ng balita? Ipinapahayag ng balita na tayo ay dapat maging tapat sa gawa, meron man o walang gantimpalang naghihintay, sapagkat gusto din nating maging tapat sa atin ang ibang tao. Paano pinakita ng jeepney driver at ng pasahero ang kanilang katapatan? Ayon sa balita, ang kanilang katapatan ay ipinakita nung isinauli nila ang perang napulot sa jeepney sa nagmamay-ari nito. Ano ang naging magandang bunga ng pagiging tapat ng jeepney driver at ng pasahero? Ang jeepney driver at ang pasahero ay pinuri at binigyan ng plaque of commendation bilang pagkilala sa kanilang katapatan.
Binabati kita sa iyong mahuhusay na sagot sa mga tanong sa natapos na gawain. Ngayon naman ay ating itutuloy ang ating talakayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng kahulugan sa mga salitang katapatan, katapatan sa salita, at katapatan sa gawa.
Ano ang ibig sabihin ng katapatan? Ito ay isang pagpapahalaga kung saan isinasabuhay ng tao ang mga totoong pangyayari, tama, mabuti, at angkop para sa mga sitwasyon. Makikita ang mabuting pagkatao sa katapatan sa mga salita at gawa. Ano naman ang katapatan sa salita? Ang matatapat sa salita ay nagbibigay ng totoo at tamang impormasyon sa sitwasyong kailangang ipahayag ang katotohanan. Ano naman ang katapatan sa gawa? Ang katapatan sa paggawa ay pagganap o pagkilos na naaayon sa tama. Kung ano ang sinabi mo, kailangan mong gawin at panindigan. Ngayon ay ating isa-isahin ang katangian ng taong may katapatan sa gawa. Sabayan niyo ako sa pagbasa. Una, hindi siya manloloko, manlilinlang, o magsisinungaling upang makuha lamang ang kanyang gusto sa kapwa. Hindi siya nabubulag ng pera upang gumawa ng bawal o mali na lalong ikahihirap ng nakararami.
Hindi niya binabaluktot ang katotohanan upang hangaan at tanggapin ng mga taong kanyang nasasakupan. Hindi siya kukuha ng mga bagay na hindi kanya kahit na may pagkakataon siyang gawin ito para sa sariling kapakanan. Sisikapin niyang gawin ang kanyang mga sinabi o pinangako bilang patunay ng kanyang katapatan. At syempre, kung may kabutihang ginawa, ay tiyak na may mabuti ding ibubunga. Ano-ano naman ang mabubuting bunga ng katapatan sa salita at gawa? Kapag matapat ka, matapat din ang mga tao sa iyong paligid. Wala kang pangangambahang butas na lulusutan dahil walang pagsisinungaling sa panig mo. Kagigiliwan ka ng lahat ng makakikilala sa iyo. Ibabalik ng kalikasan ang katapatan mo sa pamamagitan ng tagumpay. Maraming magtitiwala sa iyo, kaya kung ikaw ay isang manggagawa, marami kang customer. Makakatulog ka ng mahimbing dahil alam mong wala kang sinasagasaan o nilolokong tao. Hindi mo maipaliwanag, subalit ipinagmamalaki mo sa iyong sarili na ikaw ay matapat. Magaan lagi ang iyong pakiramdam. Mahal ka ng Diyos at gagabayan ka niya araw-araw. Pero alam niyo ba na ang kawalan ng katapatan ay may masamang naidudulot? Ating alamin kung ano-ano ang mga ito. Sumisira ng tiwala, nakakahawa, pagkabalisa, at walang kapayapaan sa loob o ng isip. At upang maging tapat sa salita, maaari nating gawin ang mga sumusunod. Sabihin mo ang gusto mong sabihin at ipaliwanag mo ito. Gumawa ng mga pangakong kaya mong gawin. Pagtanggap sa pagkakamali. Umiwas na magsinungaling at mandaya. Magsabi ng katotohanan.
Ang mga susunod na gawain ay inaasahang gagawin mo sa iyong pinakakomportableng oras. Hindi kinakailangang magmadali, kailangan lamang na tapusin lahat ng gawain bago ipasa ang sagutang papel sa teacher. Sa gawaing ito, balikan ang iyong mga karanasan kung kailan ikaw ay nagpamalas ng katapatan sa salita at sa gawa. Isulat ang mga ito sa Wheel of Honesty. Ang isang halimbawa ay, inamin ko kay nanay na ako ang nakabasag ng mamahaling vase. Ang susunod na gawain ay pagsasaisip sa naunawaan mo sa ating naging talakayan. Iyong kumpletuhin ang konsepto na nasa kahon. Nararapat lang na ating isabuhay ang ating natutunan sa ating aralin. Ikaw ngayon ay gagawa ng panata ng pagbabago na naglalaman ng pagpapakita ng katapatan sa salita at gawa. Ang halimbawa ay makikita sa pahina 11 ng iyong module. At sa pahina 12 ay makikita ang rubrics na gagamitin para tayahin ang ginawa mong panata. At sa panghuling pagtataya, buklatin ang module sa pahina 13. At para sa unang parte ng pagtataya, iyong suriin ang mga sitwasyon at isulat ang M kung ang sitwasyon ay nagpapahiwatig ng katapatan at HM kung hindi nagpapahiwatig ng katapatan. Para sa ikalawang parte ng pagtataya, ay iyong pipiliin ang letra ng iyong sagot. Basahing mabuti at unawain ang hinihiling sa bawat bilang.
Binabati kita sa iyong pakikinig at paggawa sa mga gawaing nakapaloob sa iyong module. Nararapat lang na bigyan kita ng mahusay clap. Mahusay! Hanggang sa muli!